Isa sa mga naging malaking operasyon ng PNP kontra droga sa Baguio City ang pagkakadiskubre ng 575 kilo ng shabu sa Barangay Irisan, Baguio City. Sa ikinasang raid ng NBI, DILG, PNP at iba pang ahensya ng pamahalaan sa isang bahay sa Barangay Irisan, Baguio City noong ika-29 ng Marso noong 2023, isang Chinese national ang hinuli na personal mismong binisita noon ni DILG Secretary Benhur Abalos. Ang mga droga isinilid sa packaging ng tsaa. Sa pagkakadiskubre ng mga ito, agad gumulong ang malalimang investigasyon kung bakit dinala ito sa Baguio at kung sino ang nasa likod ng mga ito.
Well, we cannot really tell, no? It's part of the investigation. Pero baka nagkakaroon sila mga strategic locations for certain area, no? These are one of the angles na tinitingnan namin, no? Hindi natin masabi dahil ba malapit dito yung gawaan, malapit dito kung saan binabagsak, no? Maraming anggulo yan eh.
Inaresto agad ang Chinese national at nasampa ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Noong Hunyo, idineklarang drug-free ang Barangay Irisan. Pero naging sentro pa rin ang barangay sa serye ng raid sa apat na drug den na sinalakay ng PDEA. Iba't ibang miyembro ng drug group at mga bagong individual ang naaresto. Bagamat ilan sa malalaking drug operation ang isinagawa sa Barangay Irisan, idineklara naman ito ng PDEA na drug-free. Patuloy pa rin naman ang pagbabantay sa dalawang drug group sa lungsod. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.